For today's video guys, kakain tayo. Medyo madilim yung ating ano, ating uh, vlog. Ayan, kakain tayo. Ayan, may bina- ibahog ko na lang tong sabaw na ano, sa munggos guys. Ayan. So lami ang atong sudan karon guys. Ayan. So dili na natin bitbiton ang plato kay hindi naman maguyog-uyog ang atong table, no, kasi may tripod tayo. So kain na tayo guys. Kain na. Hmm. Tapos may utan tayo dito. Oh. Kalbasa. Utan kalbasa nilubian guys. Paghalo, pagsagulo na nato ni imikos-mikos na natin to guys. Imikos-mikos naton, imikos-mikos na nato ni mga mga guys no ang atong sudan. Ayan, saksak sinago lagi ni guys. Kaon na ta guys. Mm. Perteng lamia guys. Mahimo na siyang nilubian ang munggos. <laughs> Kaya akong gimikos-mikos guys. Inani ang pagkaon sa mga pobre guys. So pasensya na mo guys kay pobre man ta guys. So mao ra gid nga atong sudan guys. Ayan, utan nga munggos og nilubiang kalbasa, saksak sinagol, gimikos-mikos lagi, gitudo lagi nako mikos-mikos guys. So <clears throat> kaon na ta ninyo guys. Mm. Ayan guys. Mm. Paborito gikain ako ni guys mga mga utan guys, mga sudan sama ni ani kalbasa nga gilubian. Kalbasa nga nilubian nga may may kuan siya, may batong ba? Batong sa Bisaya. Mm. Nya naapoy ka ng munggos. Ako na ni siyang gi ana oh, giukay-ukay no. Giukay-ukay na to guys para ma ma ano mahalo ba mag masaksak sinagol guys. Mm. Mm. Di na to kaunon ni subak nga karne kay di man ko mukaon karne. Kita ba ko? Mm. Murag ngit-ngit ang atong video guys, pasensya na kayo ha. Ngit-ngit. Hmm. Lami. Lami kayo. Lami kayo, bahog-bahog kita nani. <laughs> Mm. Di ba? Sos. Wa tay uwaw-uwaw. Oh, ginani na itong sudan. So kaya naman natay sudan ma. Natay sudan nga inani guys. Oy, utan. Di na ta magsigig arte-artist tong mga sudan sa itong mga pagkaon ang importante. Natay makaon sa matag adlaw, natay sudan. Oh, di ba? Inana lang na siya. Mm.
Kining atong video guys. Samo kay akong lamisa. Oh. Kining atong video guys, dali-dali ra gyud tawo nato ni paghimog video guys kay ka, kay kay ibaw naman sa mua guys nga inani mga orasa guys na atay mabatian nga mga masasamang espiritu sa gawas guys sa atong mga silingan guys. <laughs> Dali, dali ra gyud atong paghimog video guys. Oh, nay utan na pag yung utan kalbasa oh. Oh. Kana kana gyud lami kaayo. Ato ni siyang kay ukayon ba. Imikos-mikos na to ni guys, higop tag sabaw. Hmm. Oh, di ba lami kaayo? Hmm. Inani ang pagkaon sa mga pobre guys. Inani ang mga pagka pagka pagkaon sa mga pobre guys, mga sudan ba? Hmm. Di ba? Hmm. So dili na nako tason ang akong video guys. Dinhi lang ko mga akong video og daghan kayong salamat sa inyong uh, paglantaw sa akong video guys. Thank you for watching guys and see you on my next video. Bye bye. God bless us all. All right. Hmm.